Alam nyo ba, nagpa-block screening si Donny ng tatlong sinehan para kay Belle Mariano. Wow! Iba magmahal ang isang Donny. Ayan ba ang walang pakialam sa kanyang partner? Pwes, nagkakamali kayo. Isa iyan sa patunay na handang maglabas si Donny ng maraming pera. Walang sali-salita kapag mahal mo, susuportahan sa bawat sa abot ng iyong makakaya. Sandamakmak naman na reaksyon mula sa mga fans. Ayon sa mga ito, wow na wow! Ganyan nga, Donato. Ipakita mo kung sino ka. Deadma sa mga nagsasabing tapos na ang inyong love team era ni Belle Mariano. Sila talaga ang pinakapaborito ko. Hindi takot lumabas sa pagiging love team. Napaka-mature ng isipan. Hindi nila tinali ang sarili sa puro pakilig lang. Lumabas sa comfort zone, pero ramdam na may support system pa rin ang DonBelle sa isa't isa. Ayun ang hindi nakuha ng ibang tandem. Yung iba kasi, parang hindi kaya tumayo kung walang partner. Pero sa DonBelle, saludo kami. Super duper. Hindi nila ini-entertain ang mga haters. Basta tuloy lang sa goal nila. Para din naman ito sa future. Tuloy lang, DonBelle. Stay strong. Ano man ang ibato sa inyo, ano man ang sabihin ng mga haters, patuloy lang sa buhay. Patuloy lang din na magpasaya at magbigay ng magandang proyekto kahit hindi kayo magkasama. Anong sa inyo rito sa new update na naman?
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.